This song lovingly dedicated to my sister and brother. Kay tamis ng ating pagmamahalan, akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. Kahit giliw, ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago, pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba